Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Social pension.
Siguro talagang tama lang na gano'n na mangyari kasi nga naman, kaysa maiwasan niyo, uy, bakit sila nasa subdivision, ako nasa barong-barong, hindi ako qualified. <laughs> May mga gano'n, di maiwasan yun.
Oh, meron din naman kasing mga hindi siya qualified noong una. Tapos lately, naging qualified siya, di ba?
Correct.
Pero meron namang mga, kunyari, nagkasakit, hindi naman sa social pension yung ano nun. Baka pwedeng doon sa AICS, yung Assistance for Individuals in Crisis Situation. Ililipat din sa amin normally ng DSWD. Ang problema doon, yung kanilang AICS fund ay encompassing kasama yung lahat ng citizens. So, yun nga yung pinag-uusapan pa ng aming team at saka ng team ng DSWD kung paano natin naayusin yung AICS na yon. So ngayon, kapag ka nailipat sa amin yung ibang trabaho at yung AICS ay hindi pa, kapag merong AICS request, i-forward pa rin namin sa DSWD.
Pero ano daw ho kaya yung bang definition ng indigent, pagka-transfer na sa inyo lahat, ganun pa rin ang definition o posibleng may mabago na?
Alam mo, ang problema kasi is nandun sa law. Di ba? Hindi, alam mo yung ano, parang ano yan eh.
Eh, pwede namang i-repeal, di ba?
Hindi, pwede, only Congress can repeal its law, di ba? Repeal the law. Kaya nga, hindi natin siya pwedeng baguhin. Kasi sana kung nakalagay dun sa law, indigent as defined by the DSWD, yung DSWD pwede niyang baguhin. Yung problema nung ano noong 9994 kasi nakalagay doon.
Eh, kung si...
May efforts na tayo ngayon na actually may mga congresswoman, may mga congressmen at senators na meron silang panukala na baguhin yung definition.
Oo. Oo. Kung sino man yung senator at congressman na yan, sigurado malaking boto ng senior yan.
Sana nga, sana nga.
<laughs> Kung itutuloy yan, kung itutuloy yan.
Kailangan lang nating i-broadcast na sila yung mga nanguna doon sa pag-amend noong provision o definition ng indigent sa 9994. But anyway,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!